So, hello mga taga, mga taga tuloy. <laughs> Mga kasubukain, ayan. So, we are ordering uh, yung honey truffle um, tempura na bento. Wala tayong choice, bento talaga siya kailangan. Uh, ng Tokyo Tokyo. So, this is like two ninety-nine pesos. So, wala pa siyang drink. So, ayan siya. Para makita niyo siya ng close-up. We're gonna, teka, why are we even using spoon and fork? We're in a, you know, Japanese fast food. So, we're gonna use chopstick. Ayan. So, of course, hindi na tayo uh, umano ng Kikkoman sauce or anything. Ayan. So, ayan siya. Para makita niyo siya ng close-up. Mm, so, glaze talaga siya. But actually, I think uh, may sauce siya na separate. Papakita ko sa inyo to siya, oh. Ayan. Ayan. You can see that. So, so come on, let's eat. Tikman natin kung worth it ba tong ano na to. Diba? Siyempre, hinarap ko yung ano, kanin. Ganyan ako kumain eh. <laughs> Mas kaharap ko yung kanin dahil kanin is life sa Pilipinas. Mm. Oh my God. So, lapit ko sa inyo. Ah. Mm. Lasang-lasa mo yung truffle ah. Lasa mo talaga. You know, it's truffle. Yung honey, mm, light lang siya, na glaze. Mm, hindi siya yung honey na, alam niyo yun, nakalasa na nung mga nilalagay sa pancakes. And, um, ito ko sa inyo yung loob. Actually, ano siya, okay yung size ng shrimp niya. Hindi siya yung puro breading na tempura. I think, ah. <laughs> Base sa nakagat ko. So, try natin i-dip dito sa... I think this is, ano, this is actually additional glaze, oh. So, it's not like, uh, you know, ibang sauce siya. So, it's the same. It's the glaze din. Mm. So, sakto siya with the clean taste of shrimp. Well, ang gusto ko sa kanya, hindi siya sobrang tapang. Mm-hmm. Worth three hundred ba to? Hmm. I don't know eh. I mean, makita niyo naman yung size ng shrimp. Diba? Um, so, ito pa yung ibang shrimp. Pakita ko sa inyo ah. Ay, yung shrimp tuloy, ibang tempura.
Parang, ang dating kasi, sige, sabihin natin itong gulay, gulay, di ba? Itong gulay-gulay worth, ano, uh, ano ba? Hmm, based sa portion, siguro worth thirty pesos. Kanin is twenty, so that's fifty. So, ang worth nitong tatlo, two fifty, gawin natin two forty. So, sabihin natin eighty pesos per per shrimp. Ay, per shrimp ako ng shrimp, per tempura. Iba-iba siya ito, yung isa maliit eh. Diba? So, parang, hindi eh. <laughs> Siguro, mga two fifty, two forty. Feeling ko ah, okay na price sa kanya. Parang two ninety-nine is too, it's kinda ano, parang overpriced for that. Mm. Yan, watch me eat for a few more minutes. <laughs> Mm. Narinig niyo ba yung crunch? Uh-huh. So, buti no, um, dito sa kinainan nating Tokyo Tokyo, yung second floor niya is very quiet. Nakakain ganito. Lugo. Yan. In fairness, it, it pairs well. It's a new, ano, parang it's a new, I guess, uh, way of enjoying uh, much loved uh, shrimp Japanese fast food or Japanese restaurant staple. Mm. So, hindi naman siya ano, parang bagay siya eh, dun sa shrimp. Bagay sa shrimp. Parang, ewan ko ah, parang we're used na pag shrimp, di ba, parang ang pairing mo sa kanya is maalat, which is the sauce. But, ito, okay siya. So, yun lang.